Welcome back sa ating programa, Feng Shui at Swerte. Magandang araw sa inyong lahat. Uh, sa episode natin na ito, pag-uusapan natin ang isang napaka-special na paksain. Ito ay patungkol sa ating kalusugan, no? Kalusugan. Sabi ko nga, dahil uh, kakasimula lang ng year twenty twenty-four, napakahalaga na alam ninyo ito, kung ano ang dapat nating ingatan. Nang sa ganun, makaiwas tayo sa malaking gastusin at pagpapahirap sa ating katawan. So yan, naalala ko tuloy nung, uh, nung uh, last year, no, uh, nagkasakit ang aking misis noon. Eh, nagkaroon ng malubhang karamdaman. Pero nung may nararamdaman na siya nung time na yon, eh, sinuri ko agad ang kanyang zodiac sign. At dito, nakita ko nga na may kakaiba sa nararamdaman niya, pero ayaw na ayaw niya magpatingin. No? At humantong na nga sa malubhang parte ng kanyang karamdaman yung aking pinangangambahan. At syempre, gumastos tayo ng malaki. Sabi ko nga, ang kalusugan natin ay isang kayamanan. Kapag ka nagkasakit ka, kung ano man yung iyong ipon, talagang mababawasan yan. Nako, eh ako halos napakalaki na pang nagastos ko para lang mailigtas ko yung misis ko sa karamdaman na yun. Pero ganun pa rin nga, humantong sa hindi magandang pangyayari. Kaya sa video na ito, ito ay isang patnubay, no, kung ano ang dapat nating ingatan sa parte ng ating katawan. Sa bawat zodiac sign, makikita ninyo na may kahinaan yung bahagi ng ating katawan, no? Kaya yan ang ating iisa-isahin, no? Iisa-isahin ko ang labindalawang zodiac sign kung ano ang pwedeng ingatan ninyo sa inyong sarili na makaiwas kayo sa karamdaman at sa malaking gastusin din o kapahamakan. Tara, simulan nyo nang panoorin ito at iisa-isahin ko na.
Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Ngayong araw na ito, bibigyan natin ng pansin ang ating sarili sapagkat nagsimula na nga ang year twenty twenty-four, kaya mahalagang malaman ninyo ito na sa ganon, swertehin kayo sa buhay. Sabi nga, eh, napaka-importante ang kalusugan, no? Kapag ka isang kayamanan yan, no? Ang kalusugan ay isang kayamanan na hindi kayang tumbasan ng salapi. Dahil kapag nagkasakit ka, pwedeng ang lahat ng ipon mo ay maubos. Kaya alagaan ang kalusugan. Kaya ngayong taon na ito, bibigyan natin ng pansin ang bawat zodiac sign at kung ano ang dapat nyong ingatan sa inyong sarili nang sa ganon makaiwas kayo sa pagkakasakit. Tandaan natin, napakahalaga ng kalusugan dahil yan ang binigay na yaman sa atin ng ating Panginoon Diyos. Kung malusog tayo, ay siguradong maganda ang ating kapalaran. Kaya naman, pag-uusapan natin yan sa araw na ito. Sabi nga, health is wealth, di ba? Kapag wala sa kondisyon ng katawan, asahan na apektado ang lahat, aspetong pisikal, pinansyal, espiritual at emosyonal. At syempre, apektado rin ang buong pamilya. Mabuti nga, sana kung aalagaan ka ng iyong asawa o anak, ang masama ay baka mapabayaan ka dahil sa kabisihan o kaya naman hindi nila feel mag-alaga ng may sakit. Kaya mas mainam na maging maingat tayo sa ating katawan. Bawat zodiac sign ay may dapat kayong malaman na dapat na bahagi sa ating katawan ay inyong ingatan. Maaring dala ito ng kapanahunan kung kailan ka ay pinanganak. May kanya-kanyang kanya-kanyang uh, kategorya ang bawat zodiac at bawat isa ay may kahinaan. Tingnan natin ngayon kung ano ang kahinaan ng bawat zodiac sign na sa ganoon, maagapan agad natin o maalagaan ng hindi mauwi sa mas malalang problema. Bigyan natin ng magandang kondisyon ng kalusugan ang ating katawan ngayon, twenty twenty-four. Ganon din ang pagkain na tama, balanse at samahan ng ehersisyo. Simulan natin tukuyin sa unang zodiac sign, ito ay Aries. Kung ikaw ay nasasakupan ng zodiac sign na Aries, maging handa dahil mapapasabak ka sa mga pagsubok na susubok sa lakas at stamina. Ang madalas sa pagsakit ng ulo ay huwag ipagwalang bahala. Kung mayroong chest at hip issues, doblehin ang ingat. Mainam ang yoga at meditation upang maalis ang problema sa tuhod at spine. So yan po, no, si Aries, oh. At tingnan-tingnan nyo ang inyong katawan, yung pagsakit-sakit ng ulo ay huwag nyo ipagwalang bahala, ipasuri at ganun din, siyempre, yung manararamdamang sakit sa inyong dibdib. Ha?
Kailangan dyan ay agapan, no? Agapan. Nang sa ganoon, hindi ito lumubha. Tandaan natin, mas maagap, mas madaling magamot yan. Ano po? Sunod naman natin si Taurus. Para sa ngayong twenty twenty-four, mahalaga na bantayan ni Taurus ang kanyang mga kinakain. Lalo na sa mga mahilig kumain ng karne at matatabang food. Maghinay-hinay na kayo dyan sa trabaho dahil malapit ka rin sa stress. O maghinay-hinay din daw kayo sa trabaho dahil malapit din kayo sa stress. Mainam agad magpa-doktor sa nararamdaman kung hirap huminga o kung mayroon blood related issue. Maging maingat lalo na sa spine at mga tuhod. O yan po ha, si Taurus, yan ang dapat mong bantayan sa taong twenty twenty-four o ngayong year na ito. Punta naman natin si Gemini. Si Gemini naman ay ito. Simulan mo na ang pagbabantay sa iyong kalusugan. Tingnan-tingnan na sarili at pakiramdaman. Mag-adapt ka sa mga bagong health habits para maging maayos ang kondisyon ng katawan mo. Pwedeng maapektuhan ang pamilya dahil sa health concern. Maging maingat nang makaiwas din sa aksidente. Bigyan pansin ang nararamdamang problema sa tiyan. O, blood-related issues. Ganun din doon. Uh, si Gemini, no? Ingat-ingat ha. Yung mga nabanggit dito na dapat bigyan pansin sa, sa katawan ay uh, pahalagahan mo, no? Dahil ang year twenty twenty-four ay mainam na maging malusog ka. Tungo tayo sa zodiac sign na Cancer. Ilaan ang iyong energy. Maganda at mag-i-improve ang iyong kalusugan. Malaki ang magagawa ng yoga at pangangalaga sa katawan, lalo na kapag dumarating na ang stress. Kung patuloy na nakakaramdam ng problema sa tiyan, o si Cancer ha, kung patuloy kayo nakakaramdam ng problema sa tiyan at ibang pang parte ng katawan, agad itong dalhin sa iyong doktor nang masuri ka. No, ayan, kailangan, kailangan yan pa sa mga nasa zodiac sign na Cancer. Huwag magpabaya. Punta naman natin si Leo. Bigyan pansin ang iyong mental at physical, spiritual well-being. Kailangan mong mag-detox at maging mapili sa mga pagkain ipapasok sa katawan mo dahil pwedeng magkaroon ng problema sa tiyan o puso.
Makakabawi naman ng magandang kondisyon sa huling bahagi ng taon na ito. O yan, si Leo ha. Ingat-ingatan pa rin yung kalusugan. Punta naman natin si Virgo. Mas dapat mong bigyan pansin ang kalusugan sa taong ito. Gawin itong routine. Asahan ang pagbaba o pagtaas ng enerhiya dahil sa pabalik-balik na ubo o sipon. Malaki ang maitutulong ng ehersisyo, paglalakad sa umaga man o gabi para mapanatili ang maayos na blood pressure o heart issues. Iwasan din ang sobrang pagpupuyat. Punta naman natin si Libra. Sinasabi ngayong taon na ito, magandang magagawa ng healthy pleasure o paglabas kasama ang mga kaibigan o mahal sa buhay. Malaki ang maitutulong nito para ma-improve ang health at magkaroon ng lakas o vitality. Kung makakaranas ng chronic conditions, makakabawi o makababawi na rin ang lakas at paggaling. Tandaan na ang pag-iingat at pagbibigay ng oras sa sarili ay makatutulong sa iyong katawan. Puntahan naman natin si Scorpio. Dapat ang umiwas sa mga curve. Oh, umiwas kayo sa mga pagkain na tulad ng kanin. Ah, dapat umiwas sa mga pagkain kanin, ah, noodles, dahil bawas-bawasan niya, no? Gawin ang regular na meditation nang mawala ang madalas sa pagsakit ng ulo at mga stress sa buhay. Bigyan ng priority ang pag-aalaga sa iyong kalusugan nang hindi maging problema ang matagal ng sakit na iyong dinadala. Ang sobrang matatamis ay hindi makatutulong sa kalusugan, bagkus makakasira sa iyong katawan. Oops, pa, pasingit muna sa inyong panonood. May paalala lang po ang inyong lingkod sa lahat ng umorder sa amin ng Lucky Charm na aming binabanggit. Kung kayo po ay magpapadala sa GCash number o sa GCash account, nariyan po ang Q R code, makikita po ninyo sa video na ito. Ayan po, yung Q R code. At ang numero po niyan, zero nine one seven, one four two, one five five zero. Yan po ang official naming GCash number. Kung hindi po yan ang numerong ibinigay sa inyo, hindi po yun ang aming GCash account. O kaya pwede naman kayo magpadala sa aming, uh, bank account o kaya sa remittance tulad ng Palawan, L B C, o Cebuana, o mas mainam po dyan sa Palawan at L B C dahil yan ang malapit sa amin. Kung kayo naman po ay nasa abroad, kahit anong remittance, pwede po kayong magpadala.
Gamitin lamang po ang pangalan ni Jaime Estrabela. Yan po, dyan po kayo magpapadala sa pangalan na yan. Jaime Estrabela, nakikita naman po ninyo dito yung pangalan niya. Jaime Estrabela. Sa kanya nyo po ipapangalan kung sa remittance kayo magpapadala. Pero kung sa GCash, nariyan po ang number at uh, yung Q R code na makikita ninyo. Kung nais naman po ninyo akong pasyalan sa aking opisina, narito po ang aking address, nineteen B, Carmel Avenue, Barangay Bahay Toro, Project eight, Quezon City. Ngayon, kung nais nyo naman akong tawagan, narito naman ang aking number, zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. O, ayan po. Sana po malinaw na sa inyo para hindi kayo maisahan ng mga taong nais kayong pagsamantalahan. Yan po ang aming official na GCash number, nakikita ninyo. At ang papadala naman ninyo sa remittance ay sa pangalan ni Jaime Estrabela. O yan po, sige, tuloy nyo na ang inyong panunood. Silipin naman natin si Sagittarius. Importante ito sa taon na ito. Take it easy at bigyan ng panahon at pansin ang iyong katawan, ganon din ang kalusugan. Problema sa puso uh, o problema sa puso o blood pressure ay di dapat baliwalain. Bawasan din ang sobrang pag-isip nang hindi tumaas ang stress level na madalas mong iniinda. Ang maliit na step ay malaki ang magagawa para sa mabuting kondisyon ng katawan at isipan mo. Punta naman natin si Capricorn. Capricorn, ito ang dapat mong malaman. Bigyan ng break o pahinga ang katawan na makaiwas sa madalas na lagnat, sipon at ganon din ang ubo. Iwasan na ma-expose sa sobrang stress. Kailangan din na maayos at kumpletong tulog. Huwag baliwalayin ang problema sa blood pressure at problema sa mata. Mainam din ang sikat ng araw para pagpapalakas ng resistensya. Ngayon naman, si Aquarius. Makabawa, makababawi ka ng lakas at magiging maganda ang kondisyon ng katawan, pero patuloy na magiging kulang sa tulog at pahinga. Mauuwi ito sa stress, problema sa mata at tiyan, lalo na kung hindi maagapan. Bantayan ang kinakain, pwedeng makasira sa panunaw. Punta naman natin si Pisces. Si Pisces, kinakailangan niyang bantayan ang kanyang uh, kanyang parte ng mga tuhod o mga kasukasuan. Uh, maging maingat din sa mga kinakain dahil uh, malapit sa allergy na pwedeng ikapahamak ng katawan. So yan po, yan po ang labindalawang zodiac sign na ating binabanggit na dapat yung ingatan sa inyong sarili. Sabi nga, ang kalusugan ay napaka-importante sa atin. Sabi nga, health is wealth, ika nga. Kaya yan ang alagaan natin, ang isang kayamanan tunay na hindi magpapabagsak sa atin. Yan po, sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Paalala lang po, panoorin itong paalala namin nang hindi kayo mabiktima ng scammer. Panoorin nyo rin po ito.